Yan guys, magsisimula na kami ngayon dito sa Barangay Carlagan ng pagtuturok ng mga aso at pusa. Doon muna kami sa dulo, tapos babalik kami. Pasakay kami sa top down. Si Lawrence, kasama ko pa rin.
Ano, ba't may linya ng kuryente?
Oh, okay.
Wala din.
Wala. Nandito tayo ngayon sa Barangay Carlagan, Sitio Lawis. Dito tayo ngayon magtuturok ng mga aso at pusa para sa anti-rabies vaccine. Okay. Ano, magpapaturok ko sa'yo yan. Turukan mo na daw siya.
Ay, tuturo ka natin.
<laughs> Turukan mo ako, please. Yun lang, wala yung may-ari. Nalapit na sa'yo eh. Kasama kaming tanod. Siya yung mag-aabisa dito sa lugar ng ano na merong turukan dito sa lugar na to. Okay, set up muna kami. Okay, pahawak po sa ulo. Matigas? Oh, ilan taon na po yung aso nyo?
Aba, swerte mong gitla sa taon.
Oh, isang taon lang mahigit. Okay.
Aba, hindi pa naman.
<laughs>
Wala, hindi pa nakapalikuan.
Ililista ko muna si mother. I-rehistro ko yung alaga niyang aso. Tapos bibigyan din natin siya ng vaccination certificate. Patunayan na naturukan yung kanyang alagang aso ng anti-rabies vaccine. Okay. Pisahin niyo lang po yung bata.
Hawakan mo yung batok.
Yan. Okay.
Kaya lang, kaya. Sige, babae. Hawakan mo, hindi. Iapos mo yung ganito mo ang ulo mo.
Okay.
Yan.
Ito ah! Si Tagpe, ito pong nanganak.
Yun. Okay. Guys, ang daming alaga ni Kuya ng aso ah. Nakakailan na tayo? Apat? Palima ito, no? Palima. Palima na to, palima na.
Eh!
Masin mo nga lang to.
Duman, duman.
Baka kagating ka to.
Oh, okay. Okay guys, ako magtuturok at medyo may at medyo ano malikot yung aso.
Na ano yung kaso? Malikot.
Okay.
Yan.
Ano pa, tapang mo lang, tapang lang na yan.
Ilan pa? Meron pa?
Kulang ang aspirate ng gamot.
Okay. Oh, wala na. Sige.
Sige, saglit lang, saglit.
Oh, wait lang ha, naubusan tayo ng gamot. Mag-aspirate lang muna.
<laughs>
Anim ang kilos. Pang-anim na to. Pang-anim. Kaya nga. Daming alaga. Sila pala maraming <laughs> alaga dito.
Palima na natin ito ay.
Anim na. May isa pa ito. Itong itim black and white.
Ay.
Hindi na kaya sa ano ah.
Isang kaya na kaldero yan.
Hindi, pag hindi na kaya sa isang kawalaan na natin.
Yan guys. Magtuturok ulit tayo.
Kain pala.
Yari ka.
Meron pa?
Okay na?
Meron pa?
Turuan na natin lahat yung kanyang alaga. Anim. Anim na aso. Okay.